Sa kailaliman ng kagubatan ng Batangas, sa isang lugar na halos hindi na matunton sa mapa, naroroon ang mga guho ng isang sinaunang templo. Sinasabing itinayo ito ng mga dayuhang Romano noong unang panahon, ngunit ngayon, wala na itong ibang taglay kundi alikabok, lumot at mga basag na bato. Ayon sa alamat ng mga matatanda, isang demonyong espiritu ang nananahan sa loob ng templo. Sino mang pumasok ay hindi na muling lalabas ng buo. Sila'y magiging sisidlan ng kasamaan. Marami na ang naglaho sa lugar na iyon at ang iilan namang bumalik ay nabaliw o nagpakamatay. Ngunit sa kabila ng mga babala, may iilan pa ring hindi natatakot. Ang pangkat ng mananaliksik, isang pangkat ng mga estudyanteng arkeologo mula sa Maynila ang naglakbay patungo sa Batangas upang pag-aralan ang templo. Pinangunahan sila ni Dr. Miguel Salcedo, isang batikang historiador, kasama ang kanyang mga estudyanteng sina Alex, Liza, Daniel at Rico. Habang tinatahak nila ang makikitid at madamong daan, naramdaman nila ang bigat ng hangin. Tila may kung anong bumabantay sa kanila. "Sigurado ba kayo rito?" Tanong ni Rico. Hindi maitago ang kaba sa kanyang boses. "Oo," sagot ni Dr. Salcedo. "May mga sinaunang Romano raw na dumayo rito at ang templong ito ang isa sa kanilang iniwan. Kung totoo iyon, napakahalagang tuklasin natin ito." Nang makarating sila sa guho, natagpuan nila ang isang malaking bato na may nakaukit na sulat sa Latin. Binasa ito ni Liza, isang dalubhasa sa lumang wika. "Qui intrat templum demonium domum, corpus eius tenebitur in aeternum." Ang sino mang pumasok sa templo ng demonyo, bulong niya, ay hindi na makakaalis. Nagtinginan ang grupo. Ngunit imbes na matakot, mas lalo silang naging sabik. Ang unang hakbang, habang naglalakad sila papasok, napansin ni Daniel ang kakaibang katahimikan sa paligid. Walang kahit isang ibon o insekto. Walang ihip ng hangin. Parang hindi normal ang lugar na ito. Aniya, pumasok sila sa loob ng templo. Sa kabila ng pagiging guho, may bahagi pa rin itong buo. Mga matataas na haligi, mga lumang altar at isang madilim na lagusan pababa. "Ano ito?" Tanong ni Alex. Tinuturo ang isang pader na may kakaibang ukit. Sa kanyang paglapit, biglang lumamig ang paligid. Isang anino ang gumapang mula sa dingding. Biglang napahawak si Alex sa kanyang ulo at napasigaw.
Ang pagsanib. "Alex!" sigaw ni Liza habang pilit siyang nilalapitan. Ngunit nang lumingon si Alex, iba na ang kanyang tingin. Ang dating kulay kayumangging mata niya ay naging itim at isang malademonyong ngiti ang lumitaw sa kanyang labi. "Matagal akong naghintay." Anang boses na hindi sa kanya. Napaatras sina Daniel at Rico. "Ano yon?" tanong ni Rico. Nanginginig. Si Alex ay nagsimulang maglakad palapit sa kanila, ngunit ang kanyang kilos ay hindi normal. Tila hindi siya tao. "Iniwan nila ako rito," patuloy niya. "At kayo? Kayo ang papalit sa kanila." Bigla siyang sumugod kay Daniel at itinapon ito sa lupa na parang laruan. Si Liza naman ay napasigaw sa takot. Si Dr. Salcedo ay mabilis na kumuha ng lumang papel mula sa kanyang bag. Isang sinaunang tala na nagsasabing may paraan upang labanan ang demonyo. Sanguinem sacrificium, demonium ligabit. "Dapat may mag-alay ng dugo," bulong niya. "Ang laban sa kasamaan. Daniel, Rico, hawakan ninyo si Alex," utos ni Dr. Salcedo. Mabilis nilang sinunggaban si Alex, ngunit napakalakas niya. Napahagis si Rico sa isang haligi at si Daniel ay halos hindi na makagalaw. Kumuha si Dr. Salcedo ng isang matulis na bato at sinugatan ang kanyang palad. Ang dugo niya ay tumulo sa lumang altar. Isang nakakabinging sigaw ang lumabas mula kay Alex. Mula sa kanyang bibig ay lumabas ang maitim na anino. Gumagapang ito sa ere, naghahanap ng bagong sisidlan. Nang makita nito si Liza, sinubukan nitong lumipat sa kanya, ngunit mabilis siyang umatras. "Gamitin ninyo ang inscription," sigaw ni Dr. Salcedo. Mabilis na binasa ni Liza ang sinaunang Latin sa bato. Demonium redi ad tenebras, tibi hic non locus est. Isang sigaw ng pagpapalayas. Demonyo, bumalik ka sa dilim. Wala kang lugar dito. Nagsimulang manginig ang templo. Ang mga bato ay gumalaw at isang malakas na ihip ng hangin ang sumalubong sa kanila. Isang huling hiyaw ang lumabas mula sa nilalang bago ito tuluyang lamunin ng kadiliman. Si Alex ay bumagsak sa lupa. Wala nang malay. Ang pagkatapos, o simula pa lang, dinala nila si Alex palabas ng templo. Nang sila'y makalabas, bigla silang nakarinig ng isang malamig na bulong. "Babalik ako."